Yun, good afternoon mga kalapatids.
Bahala ka sa buhay mo.
Maaga nga tayo umuwi dahil bukas is babiyahe tayo ng Pangasinan. Ayan, bibili tayo ng Vitamin Pro para sa mga breeder natin, no?
Hindi totoo yan.
Ayan, pantanggal stress dahil ano yan, nagsusubo. Ayan, so lalagyan muna natin. Sa Martes nga pala, ibabiyahe na tong ano, itong mga ilalaro natin ng ano, five clubs sa Zambales mga kalipatids.
<laughs> Galing ah.
Ayan. Hmm. Nangunguha pa ng patuka dun sa tubigan. Ayan, so naglinis na rin tayo para pag nagbiyahe tayo bukas is ano, ah, uh, wala na tayong isipin pag uwi natin dito. So maglilinis na lang ulit tayo every three days, no?
Hindi totoo yan.
Ayan, naglili-, maglilinis tayo. Ayan, oh, grabe yung magsubo, oh. Dalawa-dalawa.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan, oh. Ito, mahusay din magsubo. Ayan. So, ang ganda ng kulay nung ano, anak nila mga kalipatids, oh. Ano, uh, blue bar na makintab, no? Ayan. Ayan, oh. Grabe, nakatayo na lahat, oh.
Nice!
Ayan, ito naman. Grabe, sunog na sunog. So, ito last clutch na nila, no? Stop na natin. Tapos ito third clutch, uh, second clutch. Tapos di ko pa alam kung magta third clutch o pinag-iisipan ko pa kung ipamimigay natin yung inakay niyan mga kalipatids, no? Yan, bali ang gagawin ko sana stock na. Pero siguro gagawin pa natin ng last clutch pa, no, mga kalipatids, no?
<laughs> Yeah, boy.
Bali third clutch, stock na natin, no? Ayan. So next na breeding is ito. Ayan. Ah, uh, parehas pakitong, oh, magkaiba lang yung linyada. Ito Viberman, ito Bustra na import mga kalipatids, no?
Eh di wow!
Tapos ito, pagbibiyakin ko muna to mga kalipatids dahil second clutch nila is walang similya yung itlog, no? Yung isa, no? Panigurado ano, uh, dito sa cock yung may problema. Kaya gagawa natin ng paraan, no. Condition, i-condition natin ulit, tapos isa lang. Tapos last, last clutch na nila. Tapos yun na, bibiyakin na natin sila. Ayan, so ano, i-ano na natin.
Galing ah.
Pagpapahingahin muna natin, no. Ito, pagbibiyakin ko na to, hindi ko lang alam kung kailan. Pero sana susunod ma, ano, ma, ano ko na kasi mangi, ano eh, ah, na ano niya pa eh, na kastahan niya pa o ano niya, napatungan pa nung ano, nung kak yung Ganos, no.
Yeah, boy.
Ah, sayang din naman kasi yung linyada dahil ito, iuwi natin ng Pangasinan bukas, mga kalipatids, no. Ito naman sa Martes, ito five clubs malakas eh, no. Grabe, magaling na yung ano, yung Viberman, super ano, super inbreed yan mga kalipatids. Ngayon ito yung pagbabangga sana natin sa John Arden, yung ano, yung golden eye na ano, na white, no. Ayan, no, si Snow White. Ayan siya. So yun lang naman yung update ngayon, no. Ayan. So hanapan natin ng kapares to. Malamang sa malamang hin-, uh, papares natin dyan is yung ano dito, mamimili tayo dito ng mga kalipatids, no. Ayan. Yan nga pala, uh, shoutout nga pala kay Perez Lester dyan, no, na naglipad nung anak nung ibon na galing Bio Research Bio Pigeons. Uh, bali ano siya, bali sixth place nung nakaraang taon twenty twenty-three November, ah, uh, tawag dito. Uh, sixth place of color category, tapos first place, uh, sa, uh, of color fifty mga kalipatids. Ayan.